Mapagpalang umaga po mga ka-agri. Ayan, i-update ko lang po kayo sa aking tanim na okra po, no, na in-intercropping po natin dun sa Super Hot F1 nung malalapit na po siyang mamatay yung ating tanim na Taiwan. Nagpadukit na po tayo, no? Nagpa-spray na po tayo ng pamatay damo sa pagitan niya. Pinadukitan po natin, ano, mga ka-agri. Yung last na tatlong pitas po ng ating Taiwan ay naglaglag na po tayo ng buto ng okra po, no, na ang variety po ay smooth green ng East West. Ayan. Makikita nyo po, ano, kitang-kita na po yung ating tanim na okra. At magpapataba po tayo ngayon ng ating tanim na okra mga kaagri, no. Bibigyan po natin siya ng pataba para pagka tumalab na po yung pataba, pwede na po tayong magpatiklop mga kaagri para matabunan na po yung damo na maaaring sumipsip dun sa pataba na ibibigay po natin mga kaagri, ano. Ayan. Bali, ang pumasok po ritong buto ay 3/4 lang po mga kaagri, maluwang na rin po ito. Ayan. Makikita nyo po yung lusog ng okra po, no? Ala pa pong pataba ito. At pag nalagyan po ito ng pataba, mas lalaki pa po siya mga kaagri, no? Ayan, no? Yung nasa gitna po na yan, pinatabasan po natin ng isang araw, kaya po medyo malinis na po, makikita na po yung okra, no? Ayan, no? Maganda naman po yung naging tubo ng ating tanim na okra mga kaagri. Ito po yung binunot po nating Taiwan. Kaya po sa intercropping po mga kaagri, kahit papano po makakamenos po tayo sa land preparation po, no? Dahil maluwang naman po yung pagitan po ng sili, doon po tayo nagpadukit po mga kaagri o nagpatiklop para doon po natin ilalaglag yung buto mga kaagri. Ayan. Kaya po nung naalis po yung Taiwan, makikita na po yung tumubong okra mga kaagri, ano? At nagtataka rin po yung mga tao, may tanim na po pala yan, sabi niya. Sabi nila, eh opo, talagang ganyan po ako magpatanim yung intercropping mga kaagri, ano? Dahil maliit lang naman po yung aking ginagawang lupa, kaya po pag nakikita ko po na ilang pitas na lang po yung ating tanim, maglalagay naman na po tayo ng panibagong buto mga kaagri, no? Dito po kasi makakamenos po tayo sa land preparation na sinasabi po nila, no? Dahil wala naman po tayong mga gamit na katulad ng kalabaw, kaya po tayo ay nagpapaupa lang po mga kaagri, ano? Ayan.
Yun na nga po ang sinasabi ko sa inyo, ang intercropping po, no, kahit papaano makakamenos po tayo sa land preparation, yun po ang menos. Tapos po yung pataba na kinain po ng sili, yung hindi pa po nakakain, ano, bababa po yan sa tanim po nating okra. Ayun lang naman po, magandang umaga po sa ating lahat mga ka-agri, ano. Sana patuloy nyo pong i-subscribe yung aking YouTube channel para mas updated po kayo sa mga bago ko pong video ginagawa. Sa mga katanungan po about sa pagtatanim po ng gulay mga ka-agri, pwede po akong mag-share sa inyo, no. Basta mag-message lang po kayo mga ka-agri, no. Yung mga kaalaman ko na natutunan sa pagtatanim po ng halaman ay pwede ko rin po sa inyong i-share. Yan, lalo na po sa mga baguhan na sumusubok sa pagpa-farming. Yan mga ka-agri, no? Kahit paano po meron na po tayong mga experience na pwedeng i-share. Yun lamang po at magandang umaga po, no? God bless po sa ating lahat mga ka-agri.